Ilang araw matapos makumpirmang break na ang engaged couple na sina Bea Alonzo at Dominic Roque, binasag na ng aktor ang kanyang pananahimik. Ito ay sa gitna ng batuhan ng mga akusasyon at espekulasyon ng publiko kaugnay sa pinag-uusap ang paghihiwalay ng dalawa. Sa pamamagitan ng Facebook ngayong Huwebes ng umaga, February eight, twenty twenty-four, nakiusap si Dominic na wala sanang hate, bashing, negative things. Idiniin din ni Dominic na si Bea ay a beautiful person inside and out. Sinabi ni Dominic na mabuting tao si Bea sa loob at panlabas. Kalakip ng Facebook post ni Dominic ang Instagram Reels na ibinahagi niya noong October twenty-one, twenty twenty-three bilang pagbati sa kaarawan ni Bea. Naglalaman ito ng video clips ng mga biyahe nila sa abroad. Magmula nang kumpirmahin ni Boy Abunda sa programa niyang Fast Talk with Boy Abunda sa G M A seven noong Martes, February six, na hindi na matutuloy ang kasal nina Bea at Dominic, kung ano-ano ng isyo at espekulasyon ang lumalabas. Ito marahil ang dahilan kaya nagdesisyon na si Dominic na basagin na ang kanyang pananahimik. Na-engage sina Bea at Dominic noong July eighteen, twenty twenty-three. "I want to spend my whole life with you, forever," sabi ni Dominic. Pero pagpasok nitong January twenty twenty-four ay lumabas ang usap-usapang hindi na matutuloy ang kasal ng dalawa dahil nag-break na sila. Iba-iba ang lumalabas na dahilan ng desisyon nina Bea at Dominic na tapusin na ang kanilang relasyon at hindi na ituloy ang kanilang kasal, ngunit wala pang direktang pahayag ang dalawa tungkol dito. Kayo, anong masasabi nyo sa pahayag ng aktor na si Dominic Roque? E-comment nyo lang sa ibaba at atin yang pag-uusapan. Maraming salamat at God bless.